Nagluto nga ho pala ako ng pritong Porkchop. Madali na nga lang hong lutuin, abay malapit pa hong masunog, kainaman na. Di garini ho, paglabas ko nga ho pala galing sa trabaho, bumili nga ho pala ako ng tatlong pirasong Porkchop. Pagdating ko naman ho dito sa boarding house, ay agad ko nga ho palang hinugasan aring karne at akin nga ho palang imamarinate saglit. Tatlong beses ko nga lang ho pala yung hinugasan hanggang sa mawala na ho yung pinakadugo, tapos titigisin lang ho natin. At maglalagay naman ho tayo dyan ng pampalasa ng asin, umami at paminta. Tapos halu-haluin lang ho natin para magmix yung lasa. At iiwanan muna ho natin saglit para ho mamarinate ng kaunti. Magsisindi na nga ho pala ako dyan ng kalan, pagkatapos isasalang na ho natin aring kawali. Papainitin lang ho natin iyan at maglalagay na ho tayo dyan ng mantika. Kapag nga ho pala nailagay na ho natin yung mantika, atin muna nga ho palang iiwanan saglit hanggang sa uminit yung mantika. At maglalagay naman ho tayo dyan ng breading mix din sa karne. Ang ginamit ko na nga ho pala dyan breading mix ay aring crispy fry. Ari nga lang ho palang madali kong naisip na lutuin at para ho mabilisan. Dahil ako nga ho pala ay gutom na at pagod pa ho sa trabaho. At ito na nga lang ho palang naisip kong lutuin at medyo mabilis nga ho pala ring maluto. Nang matapos ko na ho palang malagyan ng breading mix aring karne at mainit na nga ho pala ring mantika, ilalagay na ho natin aring karne. Pinagsama-sama ko na nga ho pala dyan at tatlong piraso lang naman ho para ho sabay-sabay na ring maluto. Kapag nga ho pala luto na yung kabaak, atin nga ho palang baligtarin isa-isa at baka nga ho pala masunog. Para nga ho pala medyo pantay ang pagkakaluto. Dahil medyo malakas nga ho pala yung apoy ko, ito na nga ho't nasunog na. Atin na nga ho palang hanguin at baka lalo pang hindi makain. Ay ang mahal na nga ho pala ng pagkakabili ko din sa karneng ari, tatlong piraso na nga lang ho, abay 136 na ho yung bili ko din eh. Abay tumaas na naman ho ang kilo ng karne ngayon, kainaman na. Dahil luto na nga ho pala yung pinirito natin Porkchop, tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw o mainit kung wala. At sumabay na ho kayong kumain sa akin. Ari naman ho ay hindi pa naman ho sunog at nasunog nga lang ho pala yung crispy fry. Siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panunood. Bukas ho uli. Bye-bye!